Low tide ngayon mga kabeshi, ayun ang dagat. Hello mga kabeshi! Hello mga kabeshi, ayan, nandito tayo sa beach. Kasi yung uh, naglilinis dito yung best ko. Tapos ngayon wala silang guests. Kaya ito, nandito tayo, pasyal-pasyal tayo. Tara, tingnan natin ang paligid. Ayan, ang ganda mga kabeshi, oh. Yun ang aking best, oh. Bumaba na. Ayan. Low tide ngayon mga kabeshi, ayun ang dagat. Katatapos lang ng bagyo kaya medyo mainit. Pero maano pa siya, mahangin pa siya. Ayan. Kaya ang dagat ay maitim or madumi pa kasi ang tubig galing sa taas, sa ilog, ayan, papunta sa dagat, syempre. Kulay gatas pa. Ayan, puro mga punong kahoy dito mga kabisyo. Tapos may ano siya, may kubo. Ayan. Walang mga guest ngayon kasi bagyo. Nag-uwian ang mga guest. Ayan. Nakaano ito mga kabisyo, naka-riprap para hindi papasok yung dagat. Ayan. Ganda ng ano niya. Pag malaki ang dagat mga kabeshi, abot hanggang dito. Ayan, hanggang dyan. Hanggang dyan ang dagat. Pero hindi siya aakyat dito kasi may nakaharang na nga siya na ano, pader. Ayan. Yan pa ang mga basura na dala ng bagyong uwan. Yan pa ang mga basura, oh. Hindi pa nakalinis ang aking best, best friend. Ayan. Mahangin mga bishi, mahangin. Tapos ayan, may araw na siya. Tapos ano lang siya, medyo malakas pa ang hangin.
<laughs> Ayan na ang dalawa. Ayan ang dalawa.